Mga kababayan, ngayong pumasok na ang buwan ng Oktubre, muling naging laman ng usap-usapan ang tungkol sa mga pensyon na ibinibigay ng Government Service Insurance System o mas kilala bilang G S I S. Sa social media, kaliwa't kanan ang mga kumakalat na balita, sabi ng ilan, may dagdag na benepisyo raw na ipamimigay, sabi naman ng iba, may mga special na payout na maaari raw matanggap ng ating mga pensioner ngayong Oktubre. Ang tanong ngayon, totoo ba ito, o isa lamang itong haka-haka na muling nagpapainit sa damdamin ng libu-libong retiradong guro, dating kawani ng gobyerno, at mga umaasa sa G S I S para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin? Unahin nating linawin ang sitwasyon. Ang G S I S ay hindi simpleng institusyon. Ito ang nagsisilbing sandigan ng mahigit dalawang milyong kasapi at pensioner sa buong bansa, mga taong buong buhay na naglingkod sa gobyerno, nagturo sa ating mga paaralan, nagserbisyo sa mga tanggapan, at tiniyak na umaandar ang makina ng ating estado. Kaya't hindi kataka-taka na tuwing may nababanggit na dagdag o special payout, umaasa agad ang marami na ito'y magiging katuparan ng kanilang matagal ng inaasam. Sa harap ng napakataas na presyo ng bilihin, mula bigas, gulay, kuryente hanggang gamot, kahit anong dagdag tulong ay malaking ginhawa. Ngunit, mga kababayan, ang tanong, saan ba talaga nagmumula ang mga balitang ito? Kung babalikan natin ang mga nakaraang taon, madalas na nagkakaroon ng dagdag o advance release ang G S I S tuwing may mga espesyal na okasyon, halimbawa, tuwing Disyembre para sa Christmas cash gift o tuwing nagkakaroon ng deklarasyon ng early release para sa mid-year bonus ng mga aktibong miyembro. Ngunit hindi lahat ng buwan ay mayroong dagdag na ibinibigay. Kaya't malinaw na hindi basta-basta naglalabas ng special payout ang G S I S nang walang opisyal na pahayag mula mismo sa kanilang central office. Sa mga nakalipas na linggo, nag-viral ang ilang post sa Facebook at TikTok na nagsasabing may October surprise daw para sa lahat ng G S I S pensioners. May nagsasabi ng halagang limang libong piso, mayroon namang umaabot daw sa sampung libong piso. At gaya ng inaasahan, mabilis itong kumalat, dahil sino nga ba ang hindi mapapaisip na baka may dagdag biyaya ngayong buwan. Ngunit kung susuriin, karamihan sa mga post na ito ay walang pinanggagalingang dokumento, walang official circular, at walang kahit anong press release mula sa G S I S. Sa madaling salita, puro sabi-sabi. Ang mas nakababahala, mga kababayan, ay kung paano ginagamit ng iba ang ganitong chismis para kumita. May mga nagpapanggap na ahente ng G S I S, hihingan ka ng processing fee o kaya ay personal information para raw ma-fast track ang iyong payout.
Ito ang mga sitwasyong dapat pag-ingatan ng ating mga lolo at lola, sapagkat sila ang madalas na target ng panloloko. Totoo man na may mga insidente ng cash gift o bonus mula sa G S I S, palaging may official memorandum at malawak na anunsyo bago ito ipinatutupad. Hindi ito basta isinusubo sa mga private groups o social media rumor mill. Ngayon, balik tayo sa tanong, may October surprise nga ba? Kung titingnan natin ang kasalukuyang schedule ng G S I S, nakapaloob dito ang regular na release ng pensyon na ginagawa kada buwan. Para sa Oktubre, ang mga pensyoner ay makakatanggap ng kanilang buwanang pensyon sa itinakdang araw, depende kung sila ay nakalista bilang old age pensioner, survivorship pensioner, o disability pensioner. Wala pang pahayag na magpapatunay na may extra cash assistance ngayong buwan. Ang pinakahuling opisyal na anunsyo ng G S I S ay nakatuon sa digital services, gaya ng paggamit ng I G S I S Mo para mas mabilis makuha ang mga loan at claim, at ang kanilang push para sa contactless transactions. Wala pa silang inilabas na advisory tungkol sa dagdag benepisyo sa Oktubre. Subalit, hindi nangangahulugan na walang maaaring asahan. Tandaan natin na malapit na ang Kapaskuhan, at sa mga nakaraang taon, palaging may Christmas cash gift ang G S I S para sa kanilang mga pensioner. Halimbawa, noong nakaraang taon, nakatanggap ng halagang katumbas ng isang buwang basic pension ang mga retirado, na may maximum cap na tinukoy sa circular. Karaniwan itong inilalabas bago o mismong buwan ng Disyembre. Kaya't ang tanong na mas lohikal itanong ay hindi kung may dagdag ngayong Oktubre, kundi kung gaano kalaki at kailan eksaktong ibibigay ang Christmas bonus ngayong taon. Mga kababayan, kailangan nating maging matalino. Totoo, mahirap ang sitwasyon ngayon, napakataas ng inflation, at hindi sapat ang karaniwang buwanang pensyon para tustusan ang lahat ng pangangailangan. Kung halimbawa ay nakakatanggap ng pitong libong piso ang isang pensioner, ang halagang ito ay agad na uubos sa bayarin sa kuryente, tubig, gamot, at pagkain. Sa ganitong kalagayan, kahit isang libong piso na dagdag ay napakalaking bagay na. Kaya't hindi nakapagtataka na madaling kumapit ang marami sa mga balitang kumakalat. Ngunit dito pumapasok ang kahalagahan ng kritikal na pag-iisip, huwag basta maniwala kung walang malinaw na ebidensya. Isipin natin ito sa mas malawak na konteksto. Ang pondo ng G S I S ay hindi basta dumadaloy mula sa gobyerno lamang. Ito ay galing din sa kontribusyon ng mga miyembro, na matagal nilang inipon habang sila ay nagtratrabaho pa. Kung magkakaroon man ng dagdag na cash gift o special assistance, ito ay may kaakibat na financial calculation, gaano karami ang pondong inilaan, ilan ang sakop na pensioners, at hanggang saan aabot ang budget.
Hindi ito desisyon na basta ipinapasa lamang dahil may napabalitang October surprise. Gayunpaman, dapat ding aminin na may kakulangan sa komunikasyon ang ilang ahensya ng gobyerno, kabilang na ang G S I S. Kapag hindi malinaw ang kanilang pahayag, lalo na sa mga sensitibong bagay gaya ng pensyon, natural na mabubuo ang iba't ibang haka-haka. Ang epekto, nadadala ang publiko sa maling impormasyon. Marahil ito ang dahilan kung bakit sa social media ay mas malakas ang usapan tungkol sa dagdag na payout kaysa sa tunay na anunsyo ng G S I S na nakatuon sa digital platforms at serbisyo. Kaya ano ngayon ang dapat gawin ng ating mga kababayan, lalo na ang ating mga pensioner? Una, ugaliing maghanap ng impormasyon mula sa opisyal na sources lamang, G S I S website, verified Facebook page, o mismong opisina sa inyong rehiyon. Ikalawa, huwag magbibigay ng kahit anong personal information o pera sa mga taong mag-aalok ng expedited payout o processing assistance. At ikatlo, maghanda para sa nalalapit na Disyembre, dahil kung susundan ang tradisyon ng G S I S, siguradong magkakaroon ng Christmas cash gift na makakatulong sa inyong mga pangangailangan. Mga kaibigan, ang tinatawag na October surprise para sa G S I S pensioners ay wala pang malinaw na basehan. Totoo, may regular na pensyon ngayong buwan, ngunit ang mga usap-usapang dagdag na benepisyo ay nananatiling chismis lamang hanggat walang opisyal na circular mula sa ahensya. Ang totoo, mas makabubuting abangan natin ang darating na anunsyo para sa Kapaskuhan, sapagkat ito ang may pinakamalaking posibilidad at tradisyon na paulit-ulit ng ginagawa ng G S I S taon-taon. Sa huli, malinaw ang mensahe, huwag basta maniwala, maging mapanuri, at manatiling alerto laban sa maling impormasyon. Ang pensyon ay hindi lamang pera, ito ay bunga ng dekadang paglilingkod ng ating mga kawani at guro. Karapatan nilang malaman ang katotohanan, at tungkulin ng Estado na siguraduhin na ang kanilang sakripisyo ay may sapat na gantimpala. Kaya't habang naghihintay tayo ng opisyal na pahayag, manatili tayong mapanuri at huwag hayaang malinlang ng mga pekeng balita. Habang tinatapos natin ang talakayang ito, paalalahanan natin ang mas malawak na konteksto. Ang usapin ng pensyon ay hindi lamang tungkol sa mga piso at sentimo, ito ay tungkol sa dangal, katarungan, at pagkilala sa mga dekadang paglilingkod. Ang ating mga retiradong guro, kawani ng pamahalaan, pulis, nurse, at iba pang di mabilang na lingkod bayan ang nagdala ng bigat ng bansa sa kanilang mga balikat, at ang pensyong tinatanggap nila ngayon ay hindi kawanggawa, ito ay karapatan nila. Kaya napakahalaga para sa atin bilang komunidad na manatiling mapagbantay sa maling impormasyon, humiling ng mas malinaw na komunikasyon mula sa mga ahensya tulad ng G S I S, at tiyaking ang bawat piso ng pondo publiko ay nagagamit ng tama para sa mga tunay na nangangailangan.
Huwag nating hayaang agawin ng mga chismis ang kapanatagan ng loob ng ating mga pensyonado. Sa halip, bigyan natin sila ng kapangyarihan sa pamamagitan ng katotohanan, hikayatin silang kumonsulta lamang sa mga beripikadong pinagmulan ng impormasyon, at ipaalala na ang tunay na tulong ay maaaring hindi palaging dumating sa oras na gusto natin, ngunit dumarating ito na may batayan sa tradisyon, patakaran, at pananagutan. Hanggang sa maglabas ng opisyal na anunsyo, manindigan tayo, mag-isip ng kritikal, at patuloy na magbantay ng mabuti, sapagkat ang kinabukasan ng ating mga pensyonado, at ang dangal ng kanilang paglilingkod, ay nararapat lamang na pag-ingatan at igalang.